Dalawang teams ng mahuhusay at sariwang stand-up comedians ang magsasalpukan ngayon. Pero no laughing matter daw ang pagsali nila dahil pareho raw matindi ang kanilang pangangailangan. Kaya talaga, seseryosohin po nila ang labanan. Unahin po natin ang mga stand-up comedians at sing-along masters mula sa Clowns Republic, ang team, The Clowns. At ito inaantay ko. Sila po magpapakilala sa kanilang mga sarili.
Yes, hello po mga kapuso. Ito po si Pepita Curtis, ang malayong, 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 malayong kamag-anak ni Anne Curtis at Jasmine Curtis. Ang layo, di ba? Pero mas malapit kay Redford White. <laughs> At syempre, nandito kami para kunin ang jackpot!
Yes! Magandang gabi sa inyong lahat. Nasa inyo pong harapan ang babaeng minsan nangarap maging Marian Rivera. Ito lang ang resulta, balota.
<laughs> I like that, huh?
Yes, syempre, go, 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 two hundred thousand!
Yeah! At ako naman po si E J Salamante at para sa mga mga kalaban po namin, huwag po kayo masyadong kampante kahit meron sa inyong isang elepante dahil mapuputulan po kami ng kuryente. Salamat po.
<laughs> Naghihinat.
Hello mga kapuso! Ako nga pala si Regina at naniniwala po ko sa kasabihan na aanhin mo ang pagiging maganda kung tinatawag kang kuya. And I'm so happy nandito ako sa
Wow! Galing, galing, grabe. Anyway, thank you, Team Bakclowns. Sobrang alam natin magiging exciting labanan dahil sa inyo. At eto na, makikilala natin ang mga kalaban. Eto po sila ang Team Vice Vice Baby! At siyempre, kung sila ay may self-introduction, gusto natin meron din kayo. Take it away.
Ako pala si Mitch, ang nag-iisang Celine Dion ng Vice Comedy Club.
Yeah.
Thank you. Thank you. Everybody feeling good today? I can hear you. Everybody feeling good today?
Yeah!
Thank you.
Hi! Ako nga pala si Maki, ang diva niyo palagi. Ang height ko'y pang duwindi, pero ang boses ko ay malaki!
Ako pala si Didong. Didong? Dantes.
<laughs> What's up, bro?
Hello, brother.
Long time, ha? Ano yung tagal na kita hinahanap?
Yeah, uh, I miss you, brother. I miss you a lot, brother. I miss...
Where have you been?
Uh, I've been in Europe.
Oh, kaya pa...
Europe.
I, I miss you, brother.
I, I miss you, brother. At naniniwala ko sa sabihan. Mm. Kung pangit ako sa iyong paningin, oh. totoo po yun.
Hello po sa inyong lahat. Ako po nga si Joey, ang Bini ng Vice Comedy Club.
Bini! Anong Bini?
Bini the Pooh. Meron po akong kasabihan. Elepante man po ang tingin niyo sa akin, tatalunin namin kayo.
Oh?
Ha? Ha? Parang hindi naman naka-rhyme.
Hinahanap ko yung rhyming dun eh. Di ba, Mitch, bago natin simulan ang laban, anong mensahe mo sa Team Bakclowns?
First time namin dito.
Yeah.
So, ang message lang namin sa the uh, Bakclowns ay, good luck.
Good luck.
Good luck.
Good luck yung mukha nyo.
Nakakapalaban! Pepita, ano sagot natin dito?
Well, Kuya Dong, ipagmamayabang ko lang, may Celine din kami, Kuya Dong. May Celine din kami.
Oh, sige nga, sige nga.
Celine Dion.
Speaking of uh, reserva, gusto ko palang sabihin, may Ian Red din kami. <laughs> May Ian Red din kami.
At saka, Dong bumirit, dito nga rin
Ian Red.
May birit din kami.
Family Feud. Ako din.
Ito pa, isa pa.
Family Feud! Meron pa.
Kuya Dong, pinapag-uusapan lang naman ng boses, uh, international din yung kasama namin.
Ay, Kuya Dong, meron Yes.
Ang nag-iisang Mariah Carey.
Bigyan mo nga kami ng sample ng Family Feud.
Mariah.
Family Feud.
Dong! Dong! Ay, siyempre, pag Pinagmamalaki kita, Dong.
Sorry, brother. Yes, brother.
Kailangan bigyan mo na isang malupit.
Family Feud.
Grabe.
Guys, todo na po niya yun. Pasensya na. Pero alam ko, magiging malupit po sila sa pagsagot ng top answers. Kaya good luck, Vice Vice Baby and Bakclowns. Simulan na natin ang sagupaan para sa two hundred thousand pesos. Pepita and Mitch, let's play round one.
One, two, three, four, five, six, seven, eight. One, two, three, four, five, six. Ha! Bakit pareho tayo ng step?
Napanood kasi kita kanina sa backstage, nag-aano ka.
So, ibig sabihin nang gagaya sila.
Oh. Ang tanong, magkakapareho rin kaya kayo ng sagot? We'll see. Top six answers are on the board. Ano ang una mo naiisip pag sinabing matanda? Pepita.
Kulubot.
Ang?
Kulubot ang skin, ang balat.
Kulubot. Nandiyan ba ang kulubot? Yep. Mitch, una mo naisip pag sinabing matanda?
Maputi ang buhok.
Maputi ang buhok. Survey says, yes, Mitch, pass or play?
Play.
Alright, Pepita, balik muna tayo. Vice, Vice Baby for round one. O, buena mano. Maki, buena mano. Ano una mo naisip pag sinabi matanda?
Discount.
Discount, twenty percent. Nandiyan ba ang discount? Wala. Didong.
Ugod-ugod.
Uugod-ugod pag sinabing matanda.
Good answer. Tama yan, tama yan.
Nandiyan ba ang uugod-ugod? Yep. Joby, ano una mo naiisip pag sinabi matanda?
Ulyanin!
Hmm, malilimutin. Nandiyan ba yan? Malilimutin? Wala. Hadal na? Hadal na ba, clowns? Mitch, una mo naiisip pag sinabing matanda, ano kaya to?
Sakitin.
Sakitin. May maintenance, di ba? Ganun na. Nandiyan ba ang sakitin? Survey says, buhay pa. Maki, una mo naisip pag sinabing matanda, may dalawa pa to.
May amoy.
Oo, hindi kasi talagang amoy matanda, di ba? Parang amoy liniment, di ba? Mga ganun. Nandyan ba ang may amoy? Isa na lang, dong. Bawal magkamali.
Senior.
Senior. O, parang kanina may discount. Ito naman, senior. Wala. Okay, ha? We are looking for specific terms. Pag sinabing matanda, ano una mo naiisip? Regina?
Ah, uh, pustiso.
Okay? T J?
Of course, may edad.
May edad.
Yes.
Ian? Pag sinabing matanda.
Dalaga, matandang dalaga.
Matandang dalaga, Pepita. Again, specific term, ha? Ano una pumapasok sa isip mo? Una mo naisip, pag sinabing matanda.
May pustiso. Walang pus, may pustiso.
Pustiso. Okay. Guys, tignan natin. Nandyan ba ang pustiso? Wala. Round one goes to Vice Vice Baby. May fifty-seven points sila. Pero meron pang mga, may isa pa tayo hindi nakukuha. At mamimigay tayo ng five thousand pesos. Sino? Okay, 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 okay. Ano pangalan mo, kuya?
Um, my name is uh, Raylan Polaris Belisario.
Saan?
Um, from Quezon City.
Quezon City, Raylan. Okay. Anong una mo naisip pag sinabing matanda? Ito, isa na lang hinahanap natin.
Lola or Lolo?
What? Tingnan natin, ha? five thousand pesos. Malutong-lutong pa. Nandyan ba ang lola o lolo? Top answer. Congratulations. Yun pala yun. Yung senior, malapit-lapit na eh. Pero kailangan talaga specific.
Ah, uh,